Kabanata forty-four, Ang Pag-alalang Muli.
Sa isang iglap, habang hawak ni Maria Blanca ang prasko, nanumbalik ang alaala ni Don Juan. Parang kidlat sa langit. Biglang bumalik sa kanyang isipan ang lahat ng kanilang pinagdaanan, ang mga pagsubok, ang pagtakas at ang pagmamahalan nila. Agad siyang humingi ng tawad kay Maria Blanca. Wika niya. Samantala, nalaman ng hari ang buong katotohanan mula sa paninirahan ng tatlong prinsipe sa Armenia hanggang sa mga pagsubok na ibinigay ni Haring Salermo kay Don Juan. Ngunit naguguluhan ang hari kung sino ang dapat piliin ni Don Juan, kaya't isinangguni niya ito sa isang arsobispo. Isang mataas na pari. Ayon sa arsobispo, ang dapat piliin ni Don Juan ay ang una niyang inibig, si Prinsesa Leonora. Labis ang pagkagalit ni Maria Blanca. Sa tindi ng damdamin, binasag niya ang prasko at bumaha sa buong kaharian. Ang tubig ay tila luha ng pusong sugatan. Nakiusap si Don Juan. Humingi siya ng tawad kay Prinsesa Leonora at ipinakiusap na tanggapin ang pag-ibig ni Don Pedro. Sa wakas, hiniling ni Don Juan na sila na ni Maria Blanca ang ikasal, isang hakbang patungo sa tunay na pag-ibig.